Hindi lang kalalayo.
Medyo layo-layo mo kaya ng konti. Bakit pwede na? Medyo layo mo pa ng konti. Yan. Pwede rin, no?
Walang tanim kuya.
Hmm. Sayang yan eh. Masarap tingnan nyo. Hmm. Beautiful mga farmer. Wow! Wow! Ang ganda ng bulaklak na to. Napakaganda. Ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Checkin natin yung ating mga pinunla na, tingnan nyo, oh. Yan ang sabi ko. Kaya ayaw ko ng ganyan na style. Tingnan nyo, oh, hindi na nalulusaw. Pero kung nakabaon, naka-safety na, nasa, nasa lupa na, di ba? Na-absorb na ng lupa. Pagka umulan, dire-diretso na yon. Kaya lang, medyo matrabaho. Sa tamad kasi yung ganyan eh. <laughs> Ito yung kama, ano natin. Wow, mukhang uh, nakuha natin yung mga uod. Maganda na po yung uh, mga talbos natin. Wala nang mga ano, butas-butas. Maganda na, maganda na. So, ayan na, oh, tingnan nyo. Oh. Wala nang mga kumakain. Hopefully, tuloy-tuloy na po. Ay, si Kongkong pala, ayan oh. Ay, sarap buhay ah. Ikot-ikot lang yan. <laughs> Bala kong mag ano. Ayan, pinalinis ko na pala to. Ayan oh, kita nyo, clear na. So, kitang-kita nyo po yung space na pwede natin uh, tambakan ng kaunti para yung sasakyan, just in case makakagilid po, pwede silang magsalubungan dito oh, maluwag mga space na ito. At uh, pagka nalagyan na natin yan, nagpantay, eh pwede pong gumano ng sasakyan. Lalagyan natin ng graba. So yan mga option natin, 'di ba? So maganda. Kaya kahit may tanim po dito, makakaano yung sasakyan kasi tamo, ang luwag. 'Di ba? Ang luwag pa oh. Sobrang luwag niyan. <clears throat> Tingnan natin kung may mga tumubo na. Sigurado may expected na tayo. Ayan oh. Mga tumubo na po. Radish. At yung iba, hindi po radish yan. Yan po ay asungot. Like this. Kita nyo naman, hindi yan. May mga maliliit na ano. Alam naman natin yan mga ka-farmer. Yung naandito, mukhang uh, hindi tutubo ah. Papalitan natin. Pagka hindi tumubo, yung ano to, tinanim natin na spinach. So yung, ang ganda na oh, yung ating uh, tumutubo na po. Yung ating mustasa. Yan ay yung mustasa natin oh. So manipis lang yan. At uh, pag tumaas na po, unti-unti nating ilalaglag yung mga lupa na nasa taas na yan hanggang sa magbaliktad na yan. Pagka umano na, magbabaliktad na. <laughs> Ganun po ang gagawin natin. Effective naman to, uh, yung ginawa kong technique na to. So ito naman yung ating uh, pechay. Ayan, nag-ano na rin, nag-umpisa na rin. Ayan na, nag-uumpisa na. Hmm. Bukas mamumuti na din yan. Dito. Tapos yung dito, kangkong. Wala pa mga ka-farmer. Wala pa po yung kangkong natin. Pero may mga tumutubo na hindi ko lang sure kung uh, yan ba yun. Pero parang hindi. Kasi ano, tingnan natin. Kasi nag-uumpisa na rin tumubo yung mga damo eh. Nag-umpisa na rin tumubo yung mga damo. Itong dito malabo pa. Wala pa yan. So wait wait lang tayo. Ano ba ang nakalagay dito? Kalimutan ko na. Arugula. Arugula. So arugula pala is lettuce din. So tapos may pa, isa pang variety ng lettuce na itinanim ko. Tapos spinach din. Tapos ito, another mustasa. Nag-sprout na rin siya. Ayan. Pumutok na rin. Nisprayhan ko to ng ano kahapon, fish amino. Tapos pinadilig ko din kay Kongkong yung mga ano, ito, ito, ito. Hindi naman ata umulan kanina kaya ay kahapon. So ang masaya naman ako dahil yung ating mga doggy-doggy ay hindi naman po ng hindi naman na nila inaasungot. Pag summer, mainit. Yun ang medyo ano, naghahanap sila ng malamig na lugar. Binuhukay nila yung mga lupa. Pero pagka ganitong okay naman ang ano, hindi na ang panahon. Pero kung walang harang yan, sigurado yan. Aapak-apakan nila. Ikutan natin si Kongkong. Ito masarap pang tinola. Oh. Ayan. Ito magandang pang tinola. Ito, sarap din. Ayan. May papatanim pa ako sa sili. Saan kaya maganda? Yung kulay green to eh. Tanim kami ng...
Ito kuya.
Oo, galing pa ng ano yan. Galing pa ng Iloilo.
Itaas ko muna kuya no.
Oh.
Hindi lang kalalayo.
Medyo layo-layo mo kaya ng konti. Bakit pwede na? Medyo layo mo pa ng konti. Yan. Kasi hindi natin alam ang size. Lumalaki din kasi yan eh. So ayan na po yun oh. Medyo parang naobserbahan ko yung lupa kong ginamit. Ito po yung lupa na ginamit din natin sa mustasa.
Pagka ganito po kasi ang kulay, medyo nagla-light. Kulang po siya sa sustansya. Ngayon, uh, sana makuha natin sa fish amino acid yung mukhang uh, hindi ganun kataba yung lupa na to. Kasi kung ano, nagdapat ano siya, dark green ang kulay nito eh. Puro kasi to, puro. Oh, malalaman natin pagka uh, marami naman po akong input na ilalagay doon sa ating bed. Kung kung kulang, bibili tayo ng vermicast. Pwede din. Tag-iisang sako. Medyo mabigat nga lang, mahal din ang vermicast. Isang libo ata isang sako ngayon. Ayun, bulate. Mataba ito. No? Mataba. Okay na yan. May sili din ata yan eh. May ilang puno lang to, no? Na.
Oo, kuya.
Eto, papatanggal ko na yung mga talong dito. Kasi ang ilalagay ko ditong sili, yung sili na bird's eye. Dito, tsaka doon. So, at least nakikita pala madalas. Marami-rami na din po itong malagay natin dito. Bird's eye chili. Ma-maintain lang natin yon at ma, ano, mabango kasi. Sayang naman. So, ito na yung chico ni Junjun. Nagbulaklak. Magtutuloy kaya ito?
Kuya.
Pero sabi niya, hindi daw eh.
Ha? Tingnan natin kuya, baka mat baka matuloy.
Bulaklak na? Hindi siguro. Ito, produkto ng marketing. Paugat. Pero malaki, naging puno na rin naman ah. Pagbebenta mo ito, kung nasa drum tong chico na to, mabebenta mo na ng fifteen mil to. Na, na kung.
Lagay natin sa drum kuya.
Na. <laughs> Ganyan yung ginagawa ng iba eh.
Oo kuya, ganyan lang.
Papaugatin lang. Dinalawa-dalawa mo?
Oo kuya.
Isa lang!
Ay.
Isa lang mo.
Isa lang.
Isa-isa lang. Mahirap mag-aagawan pa yan sa ano. Sik-sik-sik na lang natin kung saan yung ano. Kulang. Mahilig ka talaga sa dalawa, ano? Mabulate. Ibig sabihin mataba ang lupa.
Oo. Pag nagtatanim ka nito kuya, kailangan nagdadasal ka.
Ha?
Nagdadasal.
Ba't hindi nagdadasal ka lang ba pag magtatanim? <laughs> Na?
<laughs> Para malakas mamunga.
Kasama na yun lagi. Siyempre, papanalangin mo. Huwag masyadong ano, di ba?
Oo kuya.
Yung, yung, ganun talaga.
Ganyan talaga. Oo, lagi ako nananalangin pag matulog.
Kaya pala hindi ka pinagkukulang, ano?
Oo kuya, sinadya ka eh.
Na, ha?
Sinadya ka kuya.
<laughs> Hindi ka pinagkukulang eh.
Oh. Bago matulog, paggising, di ba?
Oo, kuya. Tapos salamat din.
Pag may, may, pag masaya ka, maalala mo na naman, di ba?
Oo.
Yung iba kasi, ano lang eh, pag may nararamdaman, dapat pag masaya, kung ano man, laging ano, di ba?
Wala.
Hindi naman natin hawak ang buhay natin.
Siya may hawak na, kuya.
Oo. Pero ingatan mo.
Oo, kuya.
Ganun lang yun. Huwag mong sabihin na hindi mo naingatan.
Hmm.
Dahil kanya-kanyang oras yan, kanya. Di ba? Hindi ganon. Marami din pala ito ah. Sa Iloilo pa galing yan eh.
Layo pa.
Oo. Hindi, nung nagpunta kami ng Iloilo, yung mga sili doon, ibang, ibang klase din. Berdeng-berde. Ngayon kumuha ko ng ilang hinog na hinog, inano ko, ibinulsa ko.
Ah. Oo.
Bumili ako ng one fourth ata. Tapos inano ko na sa bag. Eh, tingnan natin kung mapapabunga natin. Baka mamaya green doon, pagdating dito, ganun din ang labas, ano?
Mapapabunga to.
Dahil nasa Pampanga siya.
Oo. Oo, kamukha din, no.
Oo, hindi natin malaman yan. Ngayon, malalaman na lang natin yan pagka umano na.
Gumangat na, ano, kuya.
Oo. Ganda naman ngayon, maulan. Kaya silip-silipin mo to ha.
Oo.
Pag ano, didiligan mo.
Oo, kuya.
Andyan lang ang grape, oh.
Malapit lang gripo.
Oo.
Bilis lumaki ito eh.
Na?
Bilis lang ito.
Oo. Yung oregano nga, tingnan mo, nung summer, wala nang dahon yan.
Ganda yung lupa eh.
Gumanda dito.
Alam ko nga kuya, hindi na mabubuhay yan.
O na ano?
Ha? Kaya tangkay. Lalam na itong gripo. Kaya tangarap.
Dakal gripo.
Kaya harap, harap.
<laughs> Daming gripo.
Kaya tangarap. Talalam na. Ang lababaw.
Sasali na ka atang sigarilyo ngayon ikaw nga. Ha?
<laughs> Okay.
Ha? May budget na ba?
Eh, yung nabalik sa'yo kuya, magbabalik pa ako mamaya niya.
Ha? Ha? <laughs> Bakit? Ano bang meron?
Birthday.
Ha?
Birthday sa Biyernes.
Birthday nino?
Yung gusto ko wala.
Ah. Ba may trabaho na yon?
Wala pa sweldo kuya.
Anak ng tipaklong.
Tatagal pa yung sweldo nila. Konti lang naman. Luluto lang ng ano, pamulutan. Tayo na umiinom na siya. Hmm?
Ha?
Ay, yung bata na. Sabi ko, huwag kang masyado magpapalunod sa alak, anak.
Hindi, di ihalimbawa mo.
Ano lang, ano na lang, pa-mild-mild lang ang inom.
Hindi, dapat yung tatay hindi umiinom para pag sinita yung anak,
Oo. Oo nga, gusto ko na nga tigilan yung alak na yan.
di ba? Pag, pag wala kang bisyo, mapapagalitan mo yung anak mo. Wala, eh, isusumbat sa'yo, bakit ikaw?
Oo na.
Oo, di ba?
Oo. Sabi ko na yun, sasabihin.
Kung naghahanap buhay na, eh, paalala na lang ang magagawa mo dyan mo talaga, eh.
Palitan.
Wala ka pang hanap buhay, di ba? Hindi mo naman pera, eh, pang bibisyo mo, di ba?
Hmm.
Mali yan. Marami pang natira, ha.
Yan, panatira.
Unahin mo na muna yung ano, yung isa.
Okay.
Konti lang to eh, konti na lang. Isingit-singit mo na lang siguro dyan. Ay, dikit mo na lang siguro dito sa ano, oh.
Okay.
Ilang piraso na lang to. Kasi dami na naming talong na parating. Sobra-sobra naman ang talong. So ito, papatanggal na natin. Baka mamaya, pag ano nga siguro, pagka nag-harvest na tayo doon, pwede na natin din itong tanggalin ako.
Okay.
Taniman ng mas anong, di ba, kung sili o ano, no? Kasi ang dami ng talong eh. Pero ito kasi nakukuhanan pa ng pang, oh, nakukuha na natin ito ng pang uh, pakbit. Ayan, may mga bunga. Kahit papano. Oh, hindi daw mahanap oh.
Na!
Palang.
Ikaw tamaragol.
Bah, wala pa yung aking hinihintay na ayungin ah. I'm excited ah.
Wah! Tango. Tayo na.
Sana naman ay hindi ano. Pero galing po kasi sa Kalinawan, Binangonan, Rizal. Napakalayo po ng biyahe.
Kaya talang kay laba mo. Kaya yung gripo.
Malayo. Laguna Lake.
Panwasapin kan.
Umalis po doon ng five forty-five.
Lako may kanyan. Balik.
So, can you imagine? Ano na ngayon?
Balik may kanyan.
nine thirty.
Kari.
Parating na siguro yun.
Ayan na kanam. Gamitan kaya ay manak tao eh.
Ayan. Fish amino. Ayan, huwag mo nang patamaan yung dahon. Ayan. Isang ano, fish amino acid. Para may sustansya na agad yung kanyang mahihigop. Medyo kulang yan eh. Maputla eh, no?
Yeah.
Kung sa tao, anemic, no?
<laughs>
Medyo maputla yung dahon. Kikita mo kasi sa dahon. Kahit sa palay, sa dahon di ba tinitingnan?
Oh.
Hindi siya, ano, hindi siya green. Supposed to be green talaga eh. Tagal nung ano ah, may init ng panahon ah. Kailangan mailatag na natin yung
Ano ko yan?
yung isda.
Nice da.
Sana dumating na.
Na. Sana mabuhay to. Ano to eh? Bird's eye chili. Marami siya. Yung iba niyan kung itanim din natin doon sa may mga papaya dito sa... Saan ba maganda?
Oo, pwede din ko eh.
O dito. Diyan. Dito sa may mga nyog. Gilid-gilid lang. Pwede rin, no?
Oo, doon sa mga walang tanim kuya.
Hmm. Sayang yan eh. Masarap din ang dahon yan, pang tinola.
Ah, dinadahon ko.
Oh, magandang dahon niya. Tingnan mo ang dahon niya, ibang klase oh. Parang nagdilaw talaga siya, medyo kulang sa sustansya dito. O kulang sa araw. Hindi natin masyadong ano din. Baka nagkulang din sa araw, na shadean siya. Haba ng biyahe ng ayungin ah. Sana linagyan ng oxygen yung ano, yung plastic para kahit matagal ang biyahe, hindi stress yung isda. Patay na.
Hindi kuya.
<laughs> Ganda eh, para masustansya. So ayan na. Dumating na tayo orchids mga farmer. Ayan, sasabit na naman natin to. Tatlo na naman ito galing kay Camille. Shoutout pala kay Brother Ron. At nagtatanong din siya, brother, mag-orchids ka. Umpisa ka lang sa pakonti-konti. Therapeutic, brother. Believe me. Enjoy your retirement with orchids. Ayan. At syempre, wag mo kakalimutan ang mga gulay na itatanim na pwedeng kainin. Ayan. Mga fruit bearing. Kasama yan. Yan nga daw ang secret. Parang may Japanese studies eh. Mas mahaba daw yung buhay ng mga tao na nag uh, farming, na may mga alaalaga na mga gulay sa backyard. Parang ganon. Sabi kasi ni Doc. So ayan na po yung ating uh, mga radish. Ayan.
Tumubo na, hindi pa lahat. At uh, mukhang uulan. Ayan na, oh, maambon na. Hindi na po ako magdidilig nito. Okay na yan. Wag naman sana matindi na buhos ng ulan kasi maliliit pa po yung ating uh, fragile pa yung mga yan. Mahirap. Baka masira. Yun naman ang uh, advantage nung may parang hood siya na bubong, ano. Kaya lang tingnan din natin. Kasi parang papangit siya eh, pagka may ano. Tapos yung hindi mo na maano na maayos kasi may avocado, di ba? So yun lang. Talbos ng kamote natin, okay na. Ang ganda na. Mga ilang araw pa pwede na tayong kumuha dyan kasi na-sprayan yan eh. Antayin lang muna natin na ano, mawala din po yung mga gamot din. Uy, ayungin, ayungin. Lakasan ninyo ang loob ninyo. <laughs> Sana po magano. Hindi ako nanghihinayang, sabi ko nga sa vlog ko kanina, hindi ako nanghihinayang sa pera pinakawala natin eh. Nanghihinayang ako sa opportunity na, di ba, na hindi pala pwede. Doon po ako kinakabahan. Kasi meron pa rin po tayong hope. I'm hoping na pwede pala. So, ayun. Teka, unbox na natin to. Nasa kabilang ano naman yung pag-uusap natin dyan eh. Nasa kabilang channel. Ano, kanina pala, hindi pala dito sa channel. Hindi pala sa, oh, sa kabilang channel nga pala. Oo, tama, tama. Sa ka-farmer po. Nilito na ako ah. So, ayan, Camille, Camille. Buksan natin to. Ayan na. Maganda yung ano nila ha, packaging sa sa L B C. Di ko alam kung si Camille na ang gumagawa nito. Maganda yung ano niya. Maganda yung kanya packaging. Ayan oh. Maganda. Parang dartboard lang. Tingnan nyo. Hmm. Maganda. Ito ay sikhande. Sikhande. Ayan nga, tatanggalin na naman tayong dead roots. Ayan, oh. Ah, may ano. Tatanggalin na naman tayong dead roots at meron siyang bulaklak na palabas. Okay. Naghahanap ako ng ganito na mahaba. Apat pala. Ayun. Apat pala. Eh, dito nga. Ah. May bulaklak. May bulaklak na. Oy. Talagang Kasi minsan may clearance sale siya. Yun lang, aabangan ninyo. Makakakuha kayo ng mas mura. Ganoon naman talaga bentahan na po. Nasa six hundred, six fifty. Wow, beautiful. Beautiful flowers. Mm-hmm. Ay, salamat. Ay. Ayan o, six fifty. Ayan o. Jeremy. <laughs> Galing ng pangalan ko, ano. Jeremy. Jeremy Wade. Ayan. Oh, uy. Beautiful mga farmer. Wow. Wow, ang ganda ng bulaklak na to. Napakaganda. Oh, ang ganda. Mga ka-farmer, ang ganda ng bulaklak niya. Ayan. So, kailangan natin tong linisin din. Ayan, magdidilig din tayo. So, ayan na. Kasabit na. Magbabawas tayo ng konting mga ugat. Pagagandahin po natin. Ititira natin yung mga magagandang ugat lang. Yung mga tuyo na, kagaya nito, wala na to, patay na. Mapalit, tatanggalin natin yan. Ito, ang ganda rin ng bulaklak. So, wala pa naman tayo nauulit. <laughs> Wala pa naman tayo nauulit. Tingnan nyo. Ito, ayan. Oh. So far, sana wala po maulit, ano? Kasi napakarami pong variety eh. Hindi naman ano yan eh. Napakaraming variety ng uh, ano, ng uh, orchids. Iba-iba po ang bulaklak niya. Napakaraming klase ng bulaklak. So yan mga pinag-aaralan natin, yung mga pangalan niya, napakarami. Parang scientific name lang. Ayan, ito oh, gumaganda na. Sana po ay, uh, ayan oh. Wow, sana ganito oh, ayan. Yung mga bago nating bili, top cut, ayan po oh. Hindi pa, di ko pa nagagawa ng ng uh, sabitan. Ah, tayo busy pa. Kaya dyan lang muna sila. Dinidilig-dilig ko lang muna. Hapon lang naman po dumating yan. So aayusin natin yan. Pero magdidilig po ako. Yan. Dilig tayo. So ayan na. After this, uh, stop na muna tayo sa orchids. Uh, pwede nating mag pwede tayong magpalinis ng konti kay Kongkong yung mga damo na humahaba. Ito, like this one. Pasusungkit natin tong mga to. Ito, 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 mga kalaban natin to eh. Yan. Pwede nating ipasungkit para makuha sana yung ugat. Ayan, oh, pag binunot kasi wala din. Tapos, ah, uh, nadilig na, nadilig ko na. Kalimutan ko lang mag-video. <laughs> Okay na po yan. Ah, uh, Ang kailangan namin gawin susunod, ito yung mga bato. Mailagay namin dito, kaporma na, na parang ano na din, harang na din at the same time ay design. Tapos ayusin ko muna yung mga yan bago tayo mag-mine, mine, mine na naman. Kaya lang sa kagabi kasi nandun ako sa hospital. Alam mo na, nanonood-nood, eh, munti ka na naman tayo, pero pinigil ko yung sarili ko. Tapos pala, bibili pa po ako ng mga paso. Yung paso na nadaanan namin, alam ko yung mga malalaki, pero ano, wag naman yung mamahalin mga farmer kasi may nadaanan kami, grabe ang mahal. Pang landscape talaga, pang ano naman yan, pang uh, politiko. <laughs> So, yung ano, nakita namin na ano, yung ordinary paso lang pero kulay black din na uh, pinto, kulay niya. Pwede nating ilagay dito sa mga corner-corner dyan, then sa may ilalim, yung mga pwedeng hindi naman, alam nyo na, malalaking paso na may mga halaman din na hindi na uh, orchid. So, para may design naman, para hindi lang po pagpasok, hindi lang uh, pwede dito, di ba? May isa ka dyan, may isa dito, di ba? Diyan, yung ano ba? Tapos ito kailangan natin ang pinturahan pala, ang pangit pala nito. So, ayan. Ah, uh, yun lang po mga farmer. Kasi marami naman na tayong orchids, tingnan nyo, oh. Ganda na, di ba? Oh. Oh. Ganda na. Libangan. Pwede kong pabawasan ng isang ah uh, isa sigurong net. Kasi tatlo to eh. Di ko lang alam kung kakayanin. Si Junjun kasi nagkabit nito. So siya din ang magbabaklas. Ang gagawin natin, ko lang po alam kung ah, doble ba? Ah, isa lang din. Isa lang siya. Kaya lang, yung, yung ito, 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 iba din. Okay. Hmm. Dapat kasi daw seventy percent. Ito pa naman binili natin, ninety. ninety percent. Kaya, hindi ko alam papalitan natin. Kaya siguro, tutulungan, mapapalitan natin. Kahit isang araw nilang trabahuhin siguro, pwede naman ano. Ayun lang po mga ka-farmer. Kasi kailangan din ng kaunting sunlight ba. Parang madilim masyado. So yun, sa mga susunod natin gagawin, yung malalaking paso na may halaman din na parang mga, alam niyo na yung parang mga gabi na ibang kulay, yung mga ganon ba. So dito, ano natin yan. Sunod nating target. Pero ayusin ko din syempre. Stop muna ako sa orchids. At uh, ayusin ko rin muna yung mga binili ko para nakaano na sila, naka Maayos na yung kanilang kalalagyan. Diba? Naghahalikan tong dalawang ito. Kayo, naghahalikan dyan. Ganda sana ganyan. Oh. Hindi. Medyo, pwede ba brother? Ganyan mo ng konti. Ah, ayan. So, ayan. Okay na tayo mga ka-farmer. So, ayan. Maraming maraming pong salamat at magandang buhay.